Tara, kain po tayo mga kaero. Ito ang ulam ko ngayon kasi habagat ngayon, malakas ang alon, tsaka mahangin. Kaya hindi ako pangkapamalaot, hindi ako makapunta ng dagat. Bali itong pagkain ko ngayon, oh. Tilapia. Paksiw na tilapia. Ayan po mga kaero. Paksiw na tilapia. Mm. At saka ito. Alam niyo po ba itong pagkain na ito? Mapapakindat kayo sa sarap nito. Dahil ito yung shell. Ah, nakukuha po ito sa mga bahura o yung mga batuhan. Ayan. Ang tawag po dito sa amin nito is taktakon. Taktakon. Sa inyo po, anong tawag ninyo dito? Ayan. Comment na lang po kayo. Bali ito. Ayan, mga ganyan, no? Taktakon kasi, alam niyo po ba kung bakit taktakon? Kasi ito, bago nyo makain, kailangan itaktak nyo. Ayan. Mm. Ayan, oh. Mm. Masarap po ito. Ang iba, lahat kinakain ito. Pero ako, hindi kasi medyo mapait dito. Ah, gitna, mapait. Dulo lang. Kaya parang may gatas. Mm. Mm. Mm, sarap. Ganito ang ulam namin dito pag habagat. Yan. Bali, ginataan namin po ito sa malunggay. Mm. Ganito. Mm. Tsaka yung tilapia. Paksiw na tilapia po ito. Mm. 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 Sarap. Malasa. Mm. Kaya wala muna po tayong alimasag, alimango. Testis muna po. Shoutout po sa mga mababait kong talasender. Dahil po sa kanila, umangat ang bahay ko. Nag-iwan pa sila ng tala. Ang dami. Para sa inyo po ito. Taktakom. Ah. Taktak mo. Itaktak mo. Itaktak mo. <laughs> Hmm. Shoutout po. Thanks.